Ayan. Naluluto na. Sarap-sarap, di ba? Isa pa rin sa pagkain nating mga Pilipino ang chicharon. Ayan guys, chicharon na balat ng manok. Ayan. Ako na lang ang gumawa kasi nagluto kami ng palabok kaya lang wala kaming mailalagay na chicharon. Wala din kaming mabibili dito lately kasi nauubusan nga naman ang mga Asian supermarkets niya. Ganito ang gawin ninyo guys pag naubusan kayo ng chicharon. Kagaya ko, nagluto kami ng palabok at wala naman akong mabibiling chicharon sa mga Asian supermarket. Ang ginawa ko na lang, ako na lang ang gumawa ng chicharon. Ang ginamit ko, hindi pork skin, kundi ang chicken skin. Kasi ang ginagawa ko po, kapag nagluluto ako ng tinola, tinatanggal ko yung balat. Kaya ayan, hanggang sa nakaipon ako ng marami. Yan o, diba? Ang lutong-lutong at saka masarap. Malasa kasi yung chicken skin, diba? Familiar po tayo niyan kasi marami yan sa Pilipinas. Ayan. Ayan, maririnig nyo po. Talagang chicharon, di ba? So, yan po. Huwag nyo nang kainin yung balat. I-save nyo na lang. Ito yung masarap na ulam, guys. Labong. Init pa. Nag-i-steam. Labong. Adobong labong. At saka sitaw na may yung sahog ko, tinatago ko kasi pangit ipalabas. <laughs> Paa ng manok. <laughs> Adobong paa ng manok yung sahog. Ay, may titira pa. Tago ko na lang kasi pangit tignan. <laughs> Pero masarap. Yan po ang kagandahan kapag ang bansang napuntahan mo ay United Kingdom. Kagaya ko po, nandito sa England, ayan, maraming available na mga pagkain natin na galing sa Pilipinas. Mga gulay na galing sa mga Asian countries, ayan, available pa rin siya. Kahit na nga yung Adidas, yung paa ng manok, mayroon pa rin po na nabibili dito. Kaya 75% ng pagkain namin dito sa bahay ay talagang pagkain Pilipino. Kasi yung panganay ko at saka yung asawa ko kumakain naman kahit na ano, kahit mga bagoong, alamang, ganyan, daing, mga gulay, kinakain nila. Kaya walang problema kahit araw-araw pagkain Pilipino ang ihahain ko sa aming hapagkainan. Masarap po kasing kumain kapag may kasama, di po ba? Yan lang po ang kwento ko for today. Thank you for watching. God bless!